Do you remember? Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life. I'll do anything to pull you into the light. 'Cause everything will change when you open your eyes. Yeah. So don't you let the sunlight go by without you. Don't you realize how lucky we are? Open up your heart, baby, let it all go tonight. Live your life like it was running out. We're alive, we gotta scream it out. Breathe it in and feel the rush again. You're not lost, no matter where you've been.
Ready na po kami para sa aming adventure today. Ah, ready na ang lahat. Ayan, ayan. Ang sasakyan. Pero ang
Mga bata dito na sulod.
Pero
Lukso na ana. Ay, nasa sulod na. Ayun. Kata dia.
Yan. Paalis na po kami, may pupuntahan kami, abangan. Okay guys. Ano na po kami? Biyahe na po kami para sa aming direksyon. Ayan. Abangan nyo kung ano yung pupuntahan namin. Po sila guys, oo, ready ready na yan sila. Ewan ko ano bang attire nila niyan. <laughs>
Hindi lang naman ako prepare.
Hindi daw sila prepared. <laughs> Ayan ah. Ah, nako.
Naka-leggings na naman ako at saka naka ano.
Ano kaya yan? Ano kayang gagawin doon? <laughs> Abangan!
Wala mo dahil.
<laughs> Oh, si Paipi oh. <laughs> Ano ba, ready ka na rin? Ah, ready ka. Okay, very good.
Ready na mag-ready?
Ay, nako.
Saka si Matmat.
Si Bia, Bia. Ready din kayo? Si Matmat.
Ready na to. Ready, ready na gali magtiti ako nurang.
Ready na sila. Pero, paalam naman ako. Kung mahuman ang exam ni, ano, kung magbalik ka man dito.
Ayan, nasa highway na po kami. Ah, nandito kami guys sa highway ng RT Lim, Zamboanga Sibugay.
Tuloy-tuloy lang para doon sa direksyon na pupuntahan namin. 7 kilometers away to Tungawan, Zamboanga Sibugay. Tungawan. Daming tungaw siguro ito, no?
Siguro na mo. Titi.
Ano? Ano yan, Paipi?
Titi ang pipe eh.
<laughs> Naniguro si Paipi sa biyahe, oh. <laughs> Yan, ganda ng place. Guys, ganda.
Pero may tubig oh.
Guys, liliko na po kami sa direksyon na yan. Yan, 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 yan. Okay. Ayan po. Tungawanios. Ah, mga Tungawinios pala sila dito.
Sa mga tao.
Yan nga, Tungawinios.
Mga tumawan.
Gagmay ni sila nga tao siguro kay Tungaw.
Pamilya.
Ayan. Mami! Baba muna kami. Ayan ang aming lovebird sa likod. Yan, lovebirds yan sila. Okay, Adeng. Popo ikaw. Okay.
Si Mamo mo.
Ang ading, ading, ading.
Papa na lang pag-uli na sa Baguio, God.
Ang ading. Di ba sa kabalo?
Mag-eskwela pa ta sa video man.
Okay, dito na kami guys. Let's go na po.
Ara na si Ading.
Hindi si ate.
<laughs>
Nauna na sila.
Ito na sila.
Hindi na.
Hindi na sila makita.
Wala.
Ayan. Medyo papasok na po kami sa direksyon namin guys. Ayan o. Paliko-liko. May kalayuan galing sa kila ko Ate Nining. Nasa more than 10 kilometers na po kami. Guys, andito na po kami sa area 2M Resort. Bababa kami doon sa may dagat. Nagbayad lang po kami ng entrance fee. Bababa po kami.
Ayun.
Akala ko.
Ayan ang resort sa baba, oh.
Ang dagat.
Natatanaw na po namin, guys. Kaya alam nyo na kung saan kami papunta, ano? Kaya magpapalamig muna kami, guys.
Halagang 100 pesos.
Sa halagang 100 pesos, nasa beach na po kami.
10.
Ah, tag 10 ang per head.
Barato na.
Oh, mura-mura. 10 lang po ang per head. Ayan po. Ayan guys, oh. Ayan sila. Saan kaya tayo? Okay, magkano kayang cottage dito? Alamin natin guys, ah. Okay guys, dumating na po kami dito sa destination namin. Ayan po yung beach. At bababa na rin yung mga kasamahan natin guys. Let's go na, Pipey! Pipey, saan ka? Ligo ka ng dagat? Ang ading din, oo, yan. Si Ading at saka si Pipey. Ang buntis, yan. Tagpila yung cottage, te? Pila, pila? 350? Ha? Tapos ang malaki? Ah, okay. Ayan ang cottage. Asa ta nga cottage? Guys, dito na kami sa 2M Beach Resort. Sa area ng Tungawan, Zamboanga, Sibugay. Ayun. <laughs> Ayan, oh.
Kumakain muna kami ng ano guys, oh, itong ano to, cracker. Para panglaban sa gutom habang nagluluto pa. Si Ading oh. Gutom na te? <laughs> Ang mami oh, nagkain na. Pero nagpe-prepare pa po guys ng pang, ayan. Umuusok na guys. Ready na? Oh. Ano man? Oh, kuha daw apdo kay pait. Ayan guys, oh, nag-ready na po sila ng para sugba. Itong lovebirds natin, oh, yung mga lovebirds. <laughs> Punta sa babaw, ah, kana. <laughs> Ayan. Hinuhugasan lang muna guys. Wala.
Abang lang.
May mga malalaking rock formation po dito guys. Guys, kung mapapansin po ninyo, may mga rock formations po dito sa likuran ko po. Sa tabi ng mismo ng beach. Yung kabila, yung doon banda na side ay beach. Pero itong dito na side guys, mga bato-bato. Bato-bato ito guys. Tingnan niyo po. Oh. Ayan.
Merong pulo sa likod. Maliit na pulo. Ayan, mga bato. Uy, ang sakit ng bato guys, oh, matulis. Ayan, oh. Sobrang gaspang. Ayan. Yan ang mga sisi. Dami ah. Sisi. Daming sisi oh. Ayan, oh. Daming sisi guys oh. Ayan, mga sisi. Ano gawa mo be? Hmm? Sand. Naglalaro ka sa sand. Wow. <laughs> Galing naman. Anong nilalaro mo?
Sand.
<laughs> Yan yung ulam namin guys, pang-agahan. Anong gagawin ng mami dyan? Hmm? Anong gagawin ng mami?
Tutorial kay Daddy.
Uy, saan ang ading natin?
Doon kay Papa.
Yan, si Ading, magpi-picture taking.
Aray ko.
Tara! Ading. Ading, ading.
Asin.
Mainom to nga.
Ano?
Mainom.
Ah.
Kasal ko ito.
Ay, mainom to, hindi tayo. Diyan ka magbalot tubig. Ito na ka inom.
Hindi, ano sige, lang ito. Siguro sa siguro di sa linto.
Ah, 200.
Kita na laot. Ang mga tao dyan, itong hubas, mga tao.
Linaw na siya kanang pundo na. Ito taob. Niyo ko pa ng kuan balot ng taob ko.
Ayan, kakain kami guys.
Aray ko.
Ayan, ulam namin oh. Luto.
Langaw.
Brown out?
Langaw.
Oh, sabi ko na brown out ng cellphone mo. Kain tayo guys.
Nasa sa tuyo pa siguro.
Di. Ay, di. Dali ni. Ilisan sa ako si Pipey.
May kasing paso.
Ligo na to kadali si Ading. Dayon.
Di na mga iring mo. Ari na mga iring, malipat ang record ana.
Sigurado ginakaroon.
Na.
Ko imong pusit ba? Pipey!
Hi! Niligo na po. Hindi lang pagpainit. Ano siya, ding pang. Ding! Ading, ading! Ay! Picture kamo ni Papang.
Yung feeling na ako. Hindi ini.
Yan, si Papang. Ang butiti. Ang dako ang tiyan. <laughs> Ayan sila guys, naliligo sila dun sa kalikuran ko. Ayun. Ako dito lang ako sa gilid.
Tulog na be? Matulog na? Okay ka na be? Okay ka na? <laughs> Nano ka?
Ali, inom ta tubig.
<laughs> Para.
Ali na. Pagkaon na. Ano ka dun si ano, si Bia? Ano kay si Bia? Papa din. Hi, si Bia. Papa!
Ay. Nandun si ay. Nandun siya sa taas. <laughs> Eh, dalawa sila ni Kuya. Ayan. Kuya. Dako kayong bato, no? Dako. Gipicturean na mo atubang mong duwa. Okay. <laughs> Okay. Ah, di ba ang galing? Taas kayong bato bay, bay oh. Bakawan na dire.
Pataob ng tubig. Pababa na si Papang. <laughs> Nag-adventure si Papang namin ah. Naglisod siya baba. <laughs> Oh. Halong, halong kay ma-slide. Basig ma-slide. Oh, picture liwat. Okay. Yan ang dagat, guys. Nagkamang sila, guys, nagkamang. Op, ya. Eh, batuhon dire, guys, batuhon kaayo. Tawo gapon. Taob na, guys, taob na, taas ng tubig.
'Cause I don't want the simple life. It's the fine things I like. I want my champagne all night with you.